Ay, grabe yan! Sarap! Woo! Woo!
Solid adventure! Lloyd Corsino!
The Great Wall of Pagsanjan!
Eh! Ano mga tol, napaka-solid ng paligid dito. Kala mo yung corner sa Pajariels eh, no? Magandang umaga sa inyo mga tol. Nandito tayo sa may Shell, dito sa may Cainta. Kasama natin ang Boys of Aerox. Alas 6 na ng umaga at papunta kami ng Laguna. Ito yung motor ni Kim, naka NMAX. Motor ni Mond. Ito yung motor natin. Motor ni Raymel. Motor ni Tito Moy. Tapos motor ni AJ at motor ni Lloyd Corsino. Sheesh! Ella. Ito yung mga kalahok natin. Sila yung mga makakasama natin sa biyahe natin ngayong araw.
Let's go. Masaya na naman to. Dadaan kami ng Antipolo, tapos sa may Teresa, Papililya, sa may Red Horse, sa may Famy Laguna. Let's go! Nandito na ata kami sa Teresa. At medyo matraffic. Basa yung kalsada kaya saktong ride lang tayo. Sakto lang yung pacing, chill pace. Etong buong maghapon na to, kahit gabihin, kahit bukas pa tayo umuwi, wala tayong hinahabol na oras. Mag-enjoy lang tayo sa biyahe natin na ito. Bago nga pala yung pulley natin mga tol, JVT na version 3. Yun yata yung latest kung di ako nagkakamali. Okay naman siya, maganda sa arangkada. Yun lang, medyo bitin ako sa dulo, pero sabi nga nung mekaniko ko, testing ko lang daw muna. Pangbundok yung set na ito. Ito yung nakakami sa long ride mga tol. Yung ganitong biyahe. Ang lapad ng kalsada, tapos ang daming puno. Ito yung na-miss ko. <laughs> Tingnan nyo, di dumudulo, pero ang lakas ng arangkada na ito mga tol.
Talagang pag nilagay mo sa kurbada, talagang umiigkas. Walang problema natin pag nandito tayo sa mga probinsya. Wala masyadong ano, 97 octane. Puro premium, pula. May kiraan po, may kiraan po. Mga tol, lakas ng ulan. Di kaya. Pahinga lang kami saglit dito. Tigil lang. Daming motorista. Team ko, mga kulay puti. Ayan o, angas nila tingnan. Let's go! Una na po kami. Kami malayo-layo pang biyabiyahin. <laughs> Lakas na ito naka NMAX oh. Tumitingin pa sa amin. Yung lakas na ito naka NMAX na to. Sa kurbadahan. Ace! <laughs> Lakas! Ang lamig mga tol, grabe. Putang ina, error 12 pa. Mabitak na kami mga tol. Anong oras na ba? 7:49. Halos mahigit ano, isang oras at 10 minuto. Wala lang take off. Solid, solid. Almost halfway na tayo. Stretch na yung mga daan dyan. Wala na masyadong bangkingan. Let's go! Ah! Ay, grabe yan! Sarap! Woo!
Ay! <laughs> Katakot! Katakot mag top speed! <laughs> Nakakatakot na mag top speed, tumatanda na ata ako. <laughs> Binamba pa talaga. Ang ganda na kalsada dito. Pwede dito yung 2-3 to ni Lansing. <laughs> Pangduluhan. Oy, grabe! <laughs> Ay! Sarap! Nagulat ako kay Rebel, bigla sumulpot. Laboy racket kami dun ah. 8:17 in the morning. Welcome to Kalayaan, Lumban, Laguna. The Great Wall of Pagsanjan! Let's go!
Mga tol, tingnan niyo yung buhok ko, parang binalasang pusa. Nandito na kami sa Pagsanghan. Shoutout boys! Yung mga motor namin.
Good morning pa kami, baka mo, dadaanan namin, nag-good morning pa kami.
Kargado, nailalayo naman. Hanap lang kami ng gasoline station na may 97 octane. Tapos liko na kami sa mga kalsada dyan. Thank you Lord kasi uminit yung panahon. Malapit na rin naman, 18 kilometers na lang, nandun na kami. Tara, tapusin na natin to. Tara na dun.
Nagkaiwa-hiwalay kami mga tol dahil naghanap kami ng gasoline station. Ito, nahabol ko na sila. <laughs> Kompleto na kami. <laughs> Laguna! Ganda dito. Kaya pa, tahimik, malayo sa mga kargado. Nagcarlan, Laguna mga tol. Ito yung lugar nila dito, napakaganda ng mga kalsada.
Majayjay. Tapos Lukban. Papunta doon sa kaliwa. Ewan kung saan tayo. Diretso lang ata eh. Di ko sure. Binging-bingi na ako mga tol. Grabe. First time ko makadaan sa lugar na to mga tol. Ang ganda ng kalsada, ang ganda ng paligid. Nature vibes. Lumagpas ata kami. 9:26 pa lang pero parang hapon na. Ah, doon. Turn right. Woo. Ganda ng daan, may pinasukan kami, maliit lang oh. <laughs>
Touchdown mga tol. Dito na kami sa Yambo. Ayun, nakasama natin si Dexter Works. Eh, pati si Kim. May lisensya na kasi si Dexter Works kaya sinama namin siya dito. Backride lang si Utol. At least may ano kami.
Backride na nga, background pa.
At least may mekaniko kami pag sakaling nasiraan kami ng ulo. Naglagay na. Baka may mga kolekta niyan, tito mo, ibenta kay Boss Toyo. <laughs>
Kukunin yung buong placard.
Grabe.
Hey!
Weekend Crew, RacePace, Motomoy, Imprint Customs, <laughs> Bike Night Asia.
Gagi, give chance to others naman, RacePace.
Mga tol, oh. Napakaganda para ka nasa ano, ibang planeta. Ang ganda. Sheesh.
Ilan po kayo, sir?
Kami po ay 11. Kuya Emon, ikaw na po bahala sa amin dito.
Ano yan, bro?
Ay, paras kayong Mond. <laughs> Sabit muna natin ating mga helmets dito. Shout out Ryzen Helmet Philippines. Salamat po sa puta ina. <laughs>
Ipit.
Salamat po sa pag-provide ng helmet namin. Ryzen Helmet. Thank you so much, Boss Buhawi. Lipat kami, lipat, lipat mga tol. Lipat kami doon sa kabila, mas malaki daw yon. May sili.
Perfect!
11 po yan, boss. 11. 11. Ayan, pagkain na tayo. May prutas din dito. At may patubig pa si Paps. Sit. Kaso limited edition yung tubig.
Gago.
Eh!
Knock, knock, man! Who's there, man? <laughs> Mga tol, napakasolid ng paligid dito.
Baga, lolo.
Kala mo yung corner sa Pajariels eh, no? Yung lihim na lagusan, no?
Uy, nandito na tayo. Marilaque pa din.
<laughs> Bye-bye, Philippines! Let's go! Ito yung pagkain namin mga tol. May tilapia, may pork chop, ano ba to?
Hindi, itong sa akin wala eh.
Okoy, tapos itlog na pula.
Sa'yo, may plastic sa'yo.
Wala rin yung sa'yo.
Ayan. Okay lang dito. <laughs>
Kamay na lang.
Kain na muna kami mga tol. At mamaya, enjoy natin tong paligid natin na to. Solid. Tilapia for today's video.
Uy, ayaw niya magpatiklop. Meron akong ano.
Labi ka ayo. <laughs> Nakakamit. <laughs> Paano kinuhukay ba? Bale, tatlong activities to mga tol. Check lang natin yung view ng Pandin Lake. Tapos doon, sa gitna doon, yung may mga swing. At doon din, may swing din doon. Tara, samahan niyo ako. Saya. Ito yung hinahanap kong pahinga. Diyan kami pupunta, akyat kami. Tapos silipin natin kung ano meron dyan. Papakita natin sa inyo lahat. Yeah. Tara, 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 tara. Akyat tayo. Akyat tayo mga tol. Short trekking lang naman to. Mababa lang naman. Ito mga tol yung view dito. Angas din. Dito naman tayo sa kabila. Oh, ang ganda oh. You know, may mga swing. <laughs> Itatry natin yan. Solid experience yan mga tol.
Oh.
Oh! Oh! Hey! Balete. Malalim lahat. Let's go! Let's go!
Lakalo, lo, to. That's race pace. Wait lang, gago. Paano siya makakabitaw dyan? Ito, kuya.
Gogi ka! Lloyd Corsino! Talo! <laughs> Yan, si Mopo. Mopo!
Lahat kayo marunong maglangoy, ano, lahat.
Talon! Talon! Talon!
Mamaya.
Tayo. <laughs> Ulit na ito. Yee! Bitaw! Woo! Sarap naman, oh! Mama! Yeah! Uy, marunong ka ba maglangoy?
Gusto magmahuhugot tong life jacket.
<laughs> Go na? Go na! Dito. <laughs> Dexter Works mga tol. Sa dulo, sa dulo, sa dulo! <laughs> Hey, solid! <laughs> Solid adventure!
Pero wag mo pakita yung life vest ko. Yeah.
Kunwari matapang. Solid, solid.
Naipit si Kuya. Walang
Walang emosyon ng puta.
Walang emosyon.
Black na mga tol.
Idol mo ako ha, para ako sinampal.
Black na. Ito na tayo sa ano, mga tol, sa third destination. Sheesh! We're still good. Ang taas mga tol. Gusto ko sanang dalhin yung GoPro doon kaso wala akong ano eh. Yung handle na ito nakakabit sa braso natin. Baka malaglag kasi ang lalim na ito.
Pwede yan, talong ka pero huwag mo bitawan.
Ayoko talaga tito mo eh, takot ako. Si Mopo na yung kasunod mga tol. Siya na. <laughs> Saya rin, taas din. Pag nandoon na, ang taas talaga. Medyo antok na tayo mga tol, pero i-try natin kumuha ng tulog mamaya doon sa may lupa doon. Sheesh! Nol! Grabe naman yun.
Nag-airtime.
Nag-airtime. Paano mag-airtime? Isang bitaw lang ah! Woo! <laughs> Saya, ang saya. Mga tol, kunan natin yung mga tropa natin. Pero, si AJ Works. AJ Works! Let's go! Sigaw mo na yan! Sigaw mo na! Ayoko na! <laughs> Saya dito mga tol, ang lamig ng tubig. Sana itry nyo rin to mga tol kasi one of the best experience. Lalo na pagkasama yung mga tropa. Ang saya talaga.
Hey! Solid, solid.
Solid no, pero mamaya power up na ako.
Power up na rin ako eh.
<laughs> Wala kasi kami mga tulog.
Just woke up yesterday.
<laughs> Pero try natin kumuha ng tulog mamaya bago bumiyahe. O si Dexter Works na. <laughs> Lakda talaga eh.
Yung Raymal!
Let's go! Woo!
Gago, lakas ng alon. Yawa. <laughs> Ayan mga tol, tapos na yung mga activities namin dito sa Lake ng Yambo. Try natin yan. Yung pinakamababa at yung pinakamataas, yung uli. Katakot sa pinakamataas. Grabe, solid experience.
Sarap, no?
At ayan, hindi siya matutumbasan ng pera. Tangina, tulog talaga <laughs> ang malala na ito. Tulog. Kasi totokod.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Let's go! <laughs> Mga tol, maraming salamat sa pagsama sa biyahe namin. At sana nag-enjoy kayo kasi kami nag-enjoy rin. Pagod, puyat, pero masaya lang, di ba? Maraming salamat po, Yambo Lake, Laguna, Philippines. Uwi na kami mga tol. Uwi na kami ng Maynila. Siguro 2 to 3 hours na biyahe to. Uwi kaming masaya. Maraming salamat po ulit sa panonood. Always ride at your own pace. See you soon mga tol. Takit sa kalsada. Ingat kayo palagi. Peace, love, and respect. Bye-bye. Let's go! Bye! Bye-bye! Bye-bye. Let's go. Second leg, second leg. Second leg daw oh. Dito boy. Kala ko.
It sound right, boy.